Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Israel at Hamas nagkasundo na sa tigil putukan matapos ang higit isang taong bakbakan.
Pagpasok ng mga foreign workers dapat na raw tutukan matapos ang isa na namang scam farm na nadiskubre sa Silang, Cavite.
Samantala, Congressman Marcoleta, nanindigang tututulan niya ang isinusulong na muling pagbuhay sa prangkisa ng ABS-CBN.
At ang CQ na nag-viral matapos na itaboy at hindi umano'y nanakit sa isang batang babaeng nagtitinda ng sampagita, sinibak na. Ang PNP-SOSIA naman iimbestigahan na rin ang insidente.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Huwebes, January 16, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, motu proprio investigation ng PNP-SOSIA sa viral na pagtaboy ng security guard sa estudyanteng nagbebenta ng sampagita sa isang mall, gumulong na. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Gumulong na ang motu proprio investigation ng PNP Supervisory Office for Security and Investigation Agencies o SOSIA sa viral video ng isang security guard at batang vendor ng sampagita sa isang kilalang mall sa EDSA Ortigas. Ayon kay PNP Civil Security Group spokesperson Lieutenant Colonel Yudisan Gultiano, nagpunta na ang kanilang investigador sa nasabing establishmento maging sa security agency ng sangkot na gwardya. Layon anya nito na alamin ang punot dulo ng insidente na humantong sa marahas na pagtataboy sa sampagita vendor. Maaring masuspende ang gwardya o ma-revoke ang kanyang lisensya sakaling mapatunayang may paglabag sa ginawang hakbang ng gwardya. Nauna nang sinibak ng pamunuan ng SM Megamall ang SECU at nakikipag-ugnayan na rin sa security agency nito para sa pagsasagawa ng malalimang investigasyon. Ikinalungkot din ng pamunuan ng mall ang pangyayari. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senador, mas pinahihigpitan ang pagbabantay sa mga foreign worker kasunod naman ng bagong raid sa isang scam farm sa Silang, Cavite. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinunto ng Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na patunay lang ang bagong raid na ginawa sa scam farm sa Silang, Cavite na meron pa rin ilang pogo hub ang nagpapatuloy ng kanilang operasyon. Ito ay sa kabila ng pag-anunsyo ng Pangulo ng Pogo Ban noong nakaraang State of the Nation Address. Ayon kay Gatchalian, bagamat mabilis ang pagtugon ng otoridad sa naging raid sa Cavite, ay dapat pa rin paigtingin ang operasyon laban sa Pogo. Samantala, nanawagan naman ng senador ng mas mahigpit at mabigat na parusa sa sinumang foreign workers na mapapatunayang sangkot dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Security at Global Affairs ng Japan at ng bansang Pilipinas, balak palakasin. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-courtesy call kahapon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Japan Foreign Minister Iwaya Takeshi sa Malacañang. Sa naturang pulong, binigyang diin ni Takeshi ang kahalagahan ng mas pinalakas na kooperasyon sa pagitan ng Japan at Pilipinas, partikular sa larangan ng seguridad at pandaigdigang usapin. Ayon kay Takeshi, mahalaga ito sa pagsusulong ng isang malaya at rules-based Indo-Pacific region. Ipinaabot din ng Japanese Foreign Minister ang pagbati ni Prime Minister Ishiba Shigeru sa pamahalaan ng Pilipinas. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Marcos na napapanahon ang pagbisita ni Iwaya kasunod na naging trilateral phone call meeting nito kasama sina Shigeru at outgoing US President Joe Biden kamakailan. Muli ring pinagtibay ng Pangulo ang commitment ng Pilipinas na higit pang palakasin ang ugnayang pang-ekonomiya sa Japan upang isulong ang kapwa pag-unlad at kasaganaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Resolusyon naman na nagtutulak sa deklarasyon ng Food Security Emergency sa bansa, aprobado na. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprubahan na ng National Price Coordinating Council ang isang resolusyon na nagtutulak sa Department of Agriculture na magdeklara ng food security emergency kaugnay ng supply ng bigas sa bansa. Ayon kay NPPC Chair at DTI Secretary Maria Cristina Roque, layon nito na maobliga ang National Food Authority na maglabas ng buffer stock ng bigas upang mapatatag ang presyo nito sa merkado. Paliwanag niya, sa pamamagitan nito ay mas mapoprotektahan ang mga consumer habang pinalalakas ang agricultural backbone ng bansa. Samantala, welcome naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang resolusyon. Ayon kay Laurel, isa itong critical move para maging abot kaya ang presyo ng bigas sa merkado.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin po ng ating mga balita, mga kabrigada, hindi nagpaligoy-ligoy pa si Congressman Rodante Marcoleta na tututulan niya ang panukala sa Kamara na target maibalik ang prangkisa ng ABS-CBN. Mababatid kamakailang inihain ni House Ways and Means sa panel chairperson Joey Salceda ang House Bill number 11252 para mapahintulutan ang muling pag-ooperate ng naturang kumpanya. Sa kanyang explanatory note, sinabi ni Salceda na na-clear na ng Security and Exchange Commission and BIR ang ABS-CBN sa mga akusasyong lumabag ito sa ownership restrictions at may pending na tax liabilities. Sa panayam naman ng Brigada News FM Manila kay Congressman Marcoleta, sinabi nitong napagtibay na ng 18 Congress ang napakaraming paglabag ng estasyon.
Pagkatapos bigla na lang niya sasabihin, sinabi daw ng dalawang ahensya ng gobyerno na wala namang paglabag. Eh yun ay na-process na yung mga yun eh. Napagtibay na na napakaraming paglabag pagkatapos ay isa lamang maliit at short na explanatory note, babanggitin walang paglabag. Saan naman siya nakakita ng ganong klaseng basihan?
Kaugnay nito, mga kabrigada, mariing sinabi naman ng mambabatas na dapat mapatunayan muna ng mga kongresista na nagsusulong ng naturang panukala na walang violation ginawa ang ABS-CBN.
Tututulan ko sapagkat gusto ko palitawin nila na walang paglabag talaga. Paano na-establish ng 18 Congress? Eh wala nga silang sagot doon eh. Pagkatapos sasabihin na lang nilang bigla, walang paglabag. Marami kasing kasinungalingan nangyayari rito eh.
Ang tinig ni Congressman Rodante Marcoleta.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang liderato naman ng Kamara, kumpiyansang lalakas pa ang trade relations sa pagitan ng Pilipinas at ng Hungary. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Aasahan pa ang mas matatag na diplomatic ties sa pagitan ng Pilipinas at Hungary, lalo na sa larangan ng kalakalan. Mainit ang naging pagtanggap ni House Speaker Martin Romualdez sa delegasyon ng Hungarian Member of Parliament sa pangunguna ni Zsolt Nemeth na siyang chairman ng Foreign Affairs Committee ng National Assembly ng Hungary. Inihayag ni Romualdez na natalakay sa pagkikita ang pagpapalakas ng bilateral cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Pinuri rin nito ang pagpapatuloy ng high-level exchanges kasama na ang pagbisita ni Hungarian Foreign Minister Peter Szijjártó sa Pilipinas noong 2023 upang mapanatili ang matibay na relasyon ng dalawang bansa. Bubuuin ang Philippines-Hungary Parliamentarians Friendship Group sa Kamara pagkatapos ng 2025 midterm elections.
Ipinaliwanag pa ni Romualdez na ang Hungary ang ika-14 na pinakamalaking trading partner ng Pilipinas sa mga bansa sa European Union noong 2023. Kumpiyansa naman ng House Leader na mapalalakas pa ang kalakalan at maibebenta sa Hungary ang mga produkto ng Pilipinas tulad ng electronic equipment, machinery, optical products at medical instruments. Bukod dito, ikinalugod ng Speaker ang pagsuporta ng Hungary sa kasalukuyang negosasyon para sa PHEU Free Trade Agreement. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, election watchdog naniniwala namang dapat tutukan at bantayan ang pagsira sa 6 na milyong balota ng COMELEC. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Lente Executive Director Attorney Rona Caritos na dapat mabantayan ang magiging pagsira ng Commission on Elections sa 6 million na balota. Ito ay kasunod ng temporary restraining order ng Korte Suprema kaugnay sa disqualification ng kandidato. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Caritos, sinabi nitong posibleng may pangamba ang mga tao na posibleng magamit pa rin ang 6 million na mga balota para sa pandaraya. Bagaman tinitiyak na hindi na magagamit pa ang mga balota sa makina, naniniwala siya na dapat pa rin bantayan ang pagsira sa naturang mga balota.
Kapag may nabago po dun sa ballot design, mababago rin po yung configuration ng mga makina natin. So kahit ipasok po na ipasok yung mga lumang balota na yan, hindi na po yan i-recognize, i-reject na po yan. So yun po yung una nating dapat assurance sa mga kababayan natin na ay, hindi yan magagamit sa pandaraya.
Oo.
Pero nevertheless, kailangan pong bantayan na dapat masira yung mga balotang yan para hindi na magamit sa kung saan.
Panawagan ngayon ni Caritos ang pagiging mas handa pa ng COMELEC sa ganitong mga sitwasyon. Ibinahagi niya rin ang sistemang ginagawa ng ibang bansa upang mas maging epektibo ang hakbang sa ganitong klaseng insidente upang hindi na masayang pa ang mga naimprentang balota pati na ang ginastos para rito. Ito ay ang pagsulat ng pangalan mismo ng politiko na hindi kasama sa balota na mababasa pa rin ng makina.
Isulat ng mga botante yung pangalan ng kandidatong yon. So ibig sabihin po nun, kahit hindi siya kasama sa balota, pwede isulat yung pangalan niya. At yan po ay magagawa or mabibilang ng makinang gagamitin. So may ganun naman pong technology. So baka po yung isa yan sa mga pwedeng pag-isipan at pag-usapan sa COMELEC po at lahat ng mga stakeholders.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, itinanggi ng Project Dalisay sa pangunguna ni Chief Justice Melo Sereno na nagpapakalat sila ng fake news sa kanilang social media para taliwas sa nauna ng pahayag ni Senadora Risa Hontiveros. Si Hontiveros, mga kabrigada, ang author ng Adolescent Pregnancy Prevention Bill, nakakapasa lamang sa ikalawang pagbasa ng Senado nitong mga nakaraang linggo. Layunin ng panukalang batas na ito na tugunan ang tumataas sa bilang ng adolescent pregnancy sa ating bansa sa pamamagitan ng pagsusulong ng reproductive health education. Ngunit sa kabila ng layuning ito, iginigiit ng grupo nila Sereno na hindi ito makakabuti sa mga kabataan dahil naglulunsad umano ito ng international standard na posibleng magdulot pa ng pagtaas ng early pregnancy. Binatikos naman ng senadora ang mga ito at sinabi niyang pananakot lamang ito sa mga Pilipino at pawang kasinungalingan lang dahil wala sa itinutulak na probisyon ang panghihikayat o pagtuturo ng bodily pleasure o sexual rights sa mga batang edad 6 hanggang 9 na taong gulang.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, winelcome ni Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go ang bago at mas pinalawak na benefit packages ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na target na maging epektibo ngayong taon. Sa naturang package, magkakaroon daw ng benefit package din para sa mga ischemic heart disease at mas dagdag na rin ang coverage para sa percutaneous coronary intervention. Maliban pa roon mga kabrigada, natupad na rin ang hiling nito ng pagkakaroon ng outpatient emergency care benefit package. Pero sa kabila nito, sinabi pa ng senador na hindi pa rin niya titigilan ang naturang ahensya hanggang ang lahat ng kanilang ipinangako sa kanilang lugar ay under oath at ito ay kailangang matupad.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Balita International, umabot na po sa isang kasunduan ang Israel at Hamas para magdeklara ng tigil putukan matapos ang higit isang taong giyera. Kinumpirma ito ni mediator o ng mediator ng Qatar at ang iba pang mga local officials. Maliban sa napagkasundo ang ceasefire, nagkaroon din ng agreement para magkaroon na ng palitan ng mga hostage at mga binilanggo ng magkabilang panig.
Umaasa naman ang Qatari officials na ito ang magiging huling pahina o pahina ng kanilang giyera at susunod ang panig ng Israel at Hamas sa kanilang mga kasunduan. Napuno naman ng tao ang Gaza Strip at iba pang public areas para ipagbunyi ang inaasam nilang kapayapaan matapos bawian ng buhay ang libu-libong mga sibilyan at mga sundalo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, makakaranas ho ng mga pag-ulan ng Bicol Region, Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon, dulot na rin ng shear line. Lahat or light to moderate rain naman ang mararanasan sa Cordillera at nalalabing bahagi ho ng Cagayan Valley dahilan sa epekto ng amihan. Northeast monsoon din ang nakakaapekto sa Metro Manila, Ilocos Region at nalalabing bahagi po naman ng Central Luzon. Cloudy skies condition din na may mga kasamang pagulan ang mararanasan sa Visayas, Caraga, Davao Region, Sulu at Tawi-Tawi dahilan sa epekto naman ng easterlies. Partly to cloudy skies ang may tsansa lahat o ang may tsansa ng mga isolated na pagulan ang mararanasan sa nalalabing bahagi po ng ating bansa. Samantala, mga kabrigada, wala namang namataan na bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano naman ang mga pangunahing layunin mo sa pag-iipon para sa anak mo? Sa layuning masigurong magandang kinabukasan ng mga anak, maraming mga magulang po ang nag-iipon para sa kanilang edukasyon, kalusugan at iba pang pangangailangan. Kabilang sa mga pangunahing layunin ng pag-iipon ay ang paglalaan ng pondo para sa kolehiyo, emergency funds at mga karanasan tulad po ng paglalakbay at workshops. Bukod dito mga kabrigada, itinuturo rin ng mga magulang ang halaga ng pagbibigay sa komunidad at kahalagahan ng paghahanda para sa pagiging independent ng mga anak. Sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano at disiplina sa pag-iipon, layunin ng mga magulang na matiyak ang mas maliwanag na kinabukasan para sa kanilang pamilya. Narito mga kabrigada ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa pagpaplano para sa iyong anak. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, tahimik, payak at puno ho ng pangarap, ito ang Bocogan Bay National High School sa Lagonoy, Camarines Sur. Dito mga kabrigada, unti-unting inihahakbang ng mga estudyante ang kanilang mga paa patungo ho sa kanilang mga minimithi sa kabila ng maraming kakulangang pasilidad at gamit po sa eskwelahan. Sa dalawang makeshift classrooms na ito, itinatanim sa isip ng mahigit 100 estudyante sa grade 7 hanggang grade 9 ang mga aral mula sa kanilang mga teachers. Ang mga estudyante ho ay mula sa Bocogan at sa mga karatig barangay sa North Coastal. Nasa taas man ng bundok, malaking tipid din dahil hindi natatawid pa ng dagat patungo sa barangay Tambang na sakop na ng bayan ng Tinambac. Ayon po sa school head na si JB Francia, bukod sa school buildings, nais din nila na magkaroon ng mga gamit ang paaralan tulad ng laboratory equipment, TV at iba pa. Hirap man, labis ang pagsaludo ho nito sa mga guro, mga kabrigada. Ayon pa kay punong barangay Hil Jacinto, bukod daw sa mga gamit, plano rin nilang masuplayan ng tubig. Kaya naman upang personal na mabisita ang lugar, bumiyahe ang Brigada News FM Naga at ang One Tahanan Party List patungo ho sa Lagonoy North Dala ang maagang pamasko tulad ng school supplies at iba pa, katuwang ang ating mga partners. Ayon pa kay Barangay Kagawad Fremil Prado, magiging daan ang pagbisita ng Brigada News FM at One Tahanan upang makita ang kanilang pangangailangan. Gaano man kasimple ang lugar mga kabrigada, matayog ang pangarap ng buong komunidad. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life.
Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.